Guys, balik update tayo sa bahay ni Ma'am Jo at balik trabaho na ang ating manggagawa ngayon. Kahapon di po ako nakapag-update kasi si Alas, ano, mataas palagi yung lagnat niya na impatsyo na naman siya. Kasi kumain ng karne kaya hindi ako nakapunta dito. Ay magpaiwan at saka nagsusuka ngayon. May lagnat pa rin pero hindi na nagsusuka kaya sabi ko iwan ko saglit at babalik ako agad. Anyways, andito si Nunoy, naabutan ko nag-deliver ng buhangin.
Hello po, ma'am.
Ilang, ayan, shout out, Nunoy. Ilang, ano yan, Noy? Half lang yan, ano, 15, 15.
Oh, tunga.
So, additional na buhangin para ready na para mag-finishing sila ngayong linggo. At para hindi maubusan kasi tatlong mason ang magtatrabaho ngayong linggo. Dalawa yung mag-finishing tapos yung isa may gagawin dun sa loob. So, ayan yung delivery niya. Half muna kasi ang kinakarga ni Nunoy sa karumata niya is half-half lang para yung kalabaw hindi naman mabigatan masyado. Yan, half. At ngayong araw, ubos, dalhin mo lahat yung dalawa? Kaya mo or iba na sa ano naman, sunod naman? Oh.
Balik, dala mo
Ah, nagsaking si Marilo doon. Ayun, nagsaking na pala si Marilo. Kaya pwede makapagdala si Nunoy. Pero kahit hanggang bukas kasi meron pa naman. Oh. At saka sa linggo pa naman sila finishing. So, ayan, ito na po yung natapos nila sa bahay, guys. No? Oh, sus, unsa man na ka, master? <laughs> Mamaya, malaglag ka dyan. Ayan, na nakapag, ano na sila dito, tambak na sila dito. Tapos, hindi pa sila nakapag, unsa ganito ng tamper. Ayan, magkakabit ngayon ng bubong. At nandito na yung, asa na yung, ano ni Ma'am Jo? Nandiyan na sa taas? Ha? Andito sa likod. Ay, ito pala. Andito na yung drill na gagamitin ni Kamaster dyan sa taas. So, yan, magkakabit sila ngayon ng bubong. Ikakabit na yung bubong ngayon. Ang sukat pala ng bubong na to, no, para dun sa nagtanong, 10 feet. Pero yung nipis, yan ang hindi ko alam kung gaano kanipis to. Ito may nakamasa na sila dito kasi ano sila kanina, tinapos nilang mag-file ng, oh, kinagat ka na ng ano dyan. Ito na yung sa septic tank na file na nila lahat. Tapos, tinatapos lang ni Kamaoy maglagay ng buhos sa ilalim. So, may division na rin sa kabilaan. Kabila, isa, kalahati lang, <laughs> wala kabilaan. So, ayan. Yan, may division na siya dito. Ito, pang last na to. Tapos, ano gagawin nyo dito, Kamaster? Ano na lang, lagyan na lang ng takip.
Ay, kasi i-finishing pa pala to, pero ihuli na lang muna nila. Maglagay muna sila ng bubong para in case na umulan, makapag-finishing pa rin sila. Kasi dito, tuwing hapon na talaga yung ulan. After lunch, umuulan talaga siya. Ilang araw na. Kaya mas maganda pag nabubunga na para kahit na umulan, makapagtrabaho sila. So, ang gagawin ni Kamaster ngayon ay magkabit ng ano. At mamaya, pipikapin namin yung pintuan. Tsaka yung hamba. Kailangan i-curve pala yan. Sabi nila, dapat kasi daw yung niyog, acid, no, maasid. Dapat may sapin bago ilagay itong bubong. Madali daw magkalawang yan.
Ang kuan ba lupa na kurma.
Floor mat. Lagyan niyo pa yan ng ano yan, hindi na. Diretso na.
Pwede ba lipat?
Sapin? Sapinan pa yan? Hindi na.
Pwede ba lipat?
Diretso na. Pero, oh, totoo yun. Madali magkalawang ang ano, niyog. Yung sa bahay nga, wala pang 1 year yun. Yung sa labas, yung sa may tindahan at saka dun sa may papuntang may displayhan ko ng tuba. Wala pang 1 year yun, pero yung mga ano ng pako, nag-ano na siya, nagkalawang na, nabutas na. May mga part na tumutulo na siya. Ang bilis pala magkalawang pag niyog ang kahoy na ilagay mo. So, yun. At nag-aayos lang si Kamaster dun para makapag ano ng bubong.
Ang kusing kuan na.
Manipis lang yan. Ito, ang alam kong sukat nito nandun sa listahan is 10 feet.
Kaya ni nilay tubig ani. Uslot na ni. Tulo.
Alright.
Tao.
Ayan guys, nagputol si Kamaster dyan at sinukat niya yung, dyan daw idikit yung sanipa. So lahat yan, kailangan mong putulan isa-isa.
Panubo ang kan, pati ra bang baboy.
Puti nga baboy.
Bata pa makakot.
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but I'm seeing through. Alis na si Nonoy. At ano na siya. Naghakot na naman ang buhangin ulit. Kani. Ah.
Andun na sa mga kapitbahay.
Oh, yan. Idol Torn James daw. Yung mga alaga mo, wala na daw pagkain. Napunta na sa kapitbahay. Nandun sa taas si Kamaster.
Pati yung kabila ka, Master, kailangan mo din niyang putulan. So yan, kailangan palang putulan lahat yan. Ito yung sa kabila. Oh, ngayon, sobrang init. Mamaya nito, ulan. Pagkatapos magputol niya, pwede na magkabit ng ano, bubong. Malapit-lapit na kayong hindi maarawan. Magkaroon na ng bubong. So ayan, itong buhos, tinatapos nila para dito sa labas na file na wala pang ano. Akala ko hindi punuin to. Ba't pinupuno na ni ano? Kamaoy. Ha? Punuin na lang daw? Ayan, dati kasi nung pinalagay kasi ito, wag lang muna lagyan ng palaman. Pero ngayon, ayan, punuin na daw. So, ayan. Nilalagyan na ni Kamaoy. Ayan, so, doon na sa kabila. Tapos na si Kamaster dito sa kabilang side. Dito na side, doon na naman siya sa kabila magputol. Ayan guys, tapos na magputol si Kamaster yan, layout na niya. Lagyan niya yung mga nylon para makabit na yung bubong.
Lisa.
Linsa. Linsa, no, tawag. At tapos na rin na mag-fill ng buhos si Kamaoy dito sa labas. So, ang gagawin nila ngayon is mag-seal-seal daw. Mag-seal-seal si Kamaoy ngayon. Tapos sila Don Dix naman ang maglagay ng bubong sa taas.
Silsilan na dito.
So, mag-layout muna si ano.
Tanan na ng outlet ay mga
Para sa mga sa kuryente. Ayan guys, nakarating din kami. Binalot na siya para sigurado na pag umulan hindi mabasa sa daan. Pero wala namang ulan. Hindi naman nakaulan. So ayan pala, nakapagbubong na sila kamaster dyan. So pinalitan yung gamit nila kanina para maano sa ilalim. So ayan, may bubong na siya dito na side. Tapos sa kabilang side din meron na. Alright, so ayan.
Ayan na, may bubong na talaga siya. Etong dito, ay hindi nila natapos dito sa kabila. Wala na sila kasi alas 5 na. Alas 5 na po. May isang part dito na hindi nila natapos. Ayan, hindi natapos lang dito sa kabila. Pero, konti na lang yung hindi nabubungan. Nag-overtime yung nagputol ng mga kahoy dyan. Budget lang ha. Ayan, oh, may bubong na siya. Sa wakas, may bubong na. Ito na sa gitna, hindi pa nalagyan. At dito, pwede ko na ipapasok dito yung pinto, hindi na ito mabasa. Tapos, ilipat na lang siguro nila sa master kung mag-finishing sila, makikisuyo doon sa labas kung hindi ulan. Or kung umuulan man, doon kila Torn James. Alright, so ayan, tulungan mo muna sa magbaba, be. Akin naman na si King. Ayan. Mabigat din. Doon yung isandal sa ano, sa loob, yung di mabasa sa ulan. Natapos naman nilang bubungan yung kabilang side. Ayan, may bubong na. Mabigat to yung pinto. <laughs> Dapat din, oh. Maraming bisagra ilagay. Ayan, si Ala, sinama ko kasi gusto niyang ano, siya lagi lang natutulog sa bahay. Pagod, parang pagod na pagod yung katawan niya lagi. Kaya sinama ko na lang siya. Sasakay lang naman din na bababa. Pagdating doon, nasa loob lang din siya, nakaupo. Yan, pinasok nila sa loob ng bahay. Ayaw, King. Ayaw, King. No, no, King, no, no. Buti hindi ngayon maulan, kaya naibaba tong bao-bao. At ano naman, hindi maputik yung daan. Wait lang. Yan tayo na sila Papa. Oh, yan pa sila Papa, oh. Ayan. Ha? Mangihi? Mauwi? Umuwi? Oh, sige, wait lang. Ano yan? Ano nyo? Sandal?
Ah, doon sa gilid. Di pa man, ano yan? Hindi pa nabubungan yung kabila. Dapat nakatayo siguro yan. Di ba mabasa dyan? Diyan na sa gilid ilagay. Ah, sa sandal.
I can't see the end, but we'll see it through.
Yan. Ito yung dalawang ano, jam. Ayan, pangalawang jam. Yung isa na ipasok na nila sa loob. Alright, yan na lang sa gilid. Basta hindi siya maulanan. Kasi bukas, ilipat din nila yan pag nagtrabaho sila sa loob. Basta yung di lang maulanan. Ito na side. Alright. Naipasok na yung dalawang jam at saka pinto. So yun, dito na side, ano na, nabubunga na lahat papunta doon. Kaso lang may mga damba dito kaya hindi na dito pwedeng ilagay. Dito na lang sa loob. Andito yung ano, dalawa. Sabagay, ito maliit lang naman. Hindi na ito mabasa dito. Alright, so nandyan lang siya. Bukas sila na maglipat niyan kung may gagawin sila dito or dito sa flooring. Ilabas na lang nila yan. Okay. Yun. May bubong na ang bahay ni Ma'am Jo. Konti na lang ang kulang. Well, let's go. Uwi na tayo. Bago pa bumuhos ang ulan. Pero, buti hindi umulan. Nanakot lang yung ulan yata. Hindi man nakaulan. Doon ang ikabit ni Kamaster. Pero gugupitan niya pa yan. Kasi kagaya nung sa kabila. Kailangan pang katingan. Pa rin si Kamaster. Ayun, Ma'am Jo. Kompleto na talaga ang bubong niyo. Ay, meron pa yung sanipa na hindi pa naikabit.
Yun. Barya lang po sa umaga. Oh. Saan ka tatalon ka, Master? Saan ka babagsak? Baka biglang bumagsak si ka-Master dito sa akin. Alis tayo dyan.
Dangerous times don't fly too high.
Saluin mo, Dex. Sige, Master.
Keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.
Yung ano, baka
Sky on your mind.
kabila. Ayan, kasi baka masira yung drill ni Ma'am Jo.
Na, tumayo.
Yun. Yan, ibato mo na yan. Ibato mo kay Don Dex. <laughs> Ibato mo kay Barag. Saluin mo si Master.
Sa wakas, tapos din.
Ready, ready, get set, go. Sige.
Ano na naman.
Bumagsak ka dito banda, oh. <laughs> Stuntman dito. Ah. <laughs> Yun. <laughs> Tapos na. Ayun, tapos na rin po sa wakas na yung sa likod.
O, di ba maganda dyan?
Yan, oh, pati dito sa likod. May kabit na lahat ng bubong ni Kamaster. At itong dito na naiwan na. Yun. At, so yan, madilim na sa loob. Yes, pwede na matulog dito. Hindi na tayo maulanan. Pasok tayo sa loob. Pwede na tayo matulog dito. Hindi na tayo maulanan.
Buti na lang, Ma'am Jo.
Welcome to my humble house.
Kompleto din ako ng gamit ba?
<laughs> My daw. Nakikiangkin tayo ng bahay. Bahay natin to lahat dito. Wala si Ma'am Jo eh. <laughs>
Doon pa sa kabila, may bahay na pa doon. Kay Dr. James, wala na kay Dr.
Oh, andun pa kay Torn James. Kami rin may-ari doon. Wala yung <laughs> may-ari dito. So yun, natapos din yung magbubong. At bukas ay mag-finishing na sila dito sa bahay. So, tatlo sila mag-finishing bukas. Kaya, tingnan natin kung gaano kalaki yung matapos nila bukas.